After you feel like you've massaged your face and you've gotten all the dry, dead skin, you're going to take either a warm cloth or if you're at your sink, just use warm water and splash it on. I know you're as excited as I am to see the kind of skin that Layla's gonna reveal when we remove all of her two-minute Miracle Gel. And as you're watching, you probably have so many questions. Like, when can I use this? Do I use it every day? What if I have sensitive skin? I'm gonna have Layla go ahead and remove the rest of her product, and I'm going to give you all the answers and explain the best way to use this. I suggest that you use this every day and make it the very first step of your beauty regimen. It doesn't matter what other skincare products you're using or what other line of products, because remember, there's no grains, there's no acids or abrasives that will interfere, and it's going to make all of your other products so much effective. Now, if you have sensitive skin, you're going to love this. Actually, I have sensitive skin too, and that's one of the reasons why I wanted a gel exfoliator like this, because you can use this on even the most sensitive skin.
We used it under the eyes, on the neck, on the décolleté, areas that have thin So whether you're in your twenties or in this is ideal for you, men and women of all ages.
Remember, we used it under the eyes, over the lips, on the neck, on the décolleté, areas that have really fragile, thin skin. So whether you're in your twenties or in your eighties, this is ideal for you, both men and women Of all ages.
You might be wondering, when should you use this,
You might be wondering when should you use this, in the morning or at night?
My suggestion is to use it the because your skin is going to look
My suggestion is to use it the first thing in the morning, because your skin is going to look amazing all day long. You're going to have a glow.
You're going to help your and your skin And I hate to waste
You're going to help your makeup stay on longer, and your skin will just look vibrant. And I hate to waste that look at night, so I would say use this every morning.
every morning. I want to show you
I want to show you why the two-minute Miracle Gel is going to make a dramatic difference in the transformation of your skin.
I want you to think of as a layer on the top of our skin.
I want you to think of this clear glove as a layer on the top of our skin.
We all have it.
We all have it.
You may not see it, And it makes us And it makes us ashy.
You may not see it, but it's there. And it makes us look gray. And it makes us look old, and it makes us look ashy.
And it sits right on top.
And it sits right on top. This is a layer of dead skin that we all have. But what do we do?
We pile on serums and creams and trying to hydrate our skin, trying to look younger.
We pile on serums and creams and lotions, trying to hydrate our skin, trying to look younger.
But it doesn't work.
But it doesn't work. We're putting it on top of a layer of dead skin. This is a barrier to our face.
So what the two-minute is gently remove taking away the top layer of dead skin.
So what the two-minute miracle does is gently remove the barrier, taking away the top layer of dead skin.
Now, when you take
Now, when you take your serums and creams and put it right on top of freshly exfoliated skin, you're going to feel the moisturization and you're going to see the difference.
you're going to feel So your other products
So your other products are going to work better, but most of all, you're going to get your natural inner glow back.
you're going to get your Just like Layla, skin.
Just like Layla, look at your skin. Wow.
This is amazing.
This is amazing.
Feel your skin.
Feel your skin.
It's amazing.
It's amazing. It's smooth, soft, hydrated.
hydrated, Visible fine lines and dissipated.
Visible fine lines and wrinkles have dissipated.
Your pores look
Your pores look smooth and your skin looks tight but hydrated.
This is what you every time you
This is what you can expect every time you use your two-minute Miracle Gel.
Subok, sakto, sulit na trabaho. Ang proyekto mo sa arkitekto, sigurado. Subok, sakto, sulit na trabaho. Ang proyekto mo sa arkitekto, sigurado.
Sigurado na tiwala makinig, sigurado na pagkapag-isip.
Subok, sanay, talagang ubod ng husay. Ng tuloy sa pagplano ng iyong mga bahay, ospital, paaralan at araw ng mga gusali. Lahat pinag-aralan at pinapakasakali. Huwag ka lang mag-alala, siya bahala sa lahat. Basta kaalaman at serbisyo na sapat, sa narapat na disenyo ang ibibigay sa'yo. Ang proyekto mo sa arkitekto, sigurado. Sakto, malinis, walang kulang, walang labis. Basta't ang metro at bimetro ay papel at lapis. Ang konsepto at espasyo ay pinag-isipan, materyales sa listahan, di lasta sa kailangan. Na mabilis, mabilis ang gawa, ang bilang, ang sukat, narapat, ang tama, nararapat na disenyo ang ibibigay sa'yo. Ang proyekto mo sa arkitekto, sigurado.
Sigurado na tiwala makinig, sigurado na pagkapag-isip. Pangarap mo'y matupad, madarama ang hinahangad, siguradong uunlad ang daigdig.
Sulit, hiyang, walang panghihinayang. Ang gusto'y makakamit at masasabing hindi harang. Ang kinuha mo kasi ay yung walang lisensya, o magtataka kung masasayang lang ang pera. Arkitekto ay di luho, kailangan talaga, talaga ang plano, plano, wala kasi nararapat na disenyo, disenyo, ibibigay sa'yo. Proyekto mo, proyekto mo sa sigurado, sigurado. Sabay, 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 sa pagpapasa ng mga bahay, mga bahay,
Sigurado na ang daigdig.
Trabaho, proyekto mo sa arkitekto, sigurado, subok, sakto, trabaho, proyekto mo sa arkitekto, sigurado.
Everybody should be happy. It's so nice to be happy. I've never been in love before, and I'm happy, 'cause you're the one I'm looking for. Yes, you know. You bring the sunshine into my life. Your lips are burning and the feeling is right. I can't believe it's true that you're mine. Don't let me down, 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 down. Happy. It's so nice to be happy. Everybody should be happy. It's so nice to be happy. Hey D J, I just pray.
Uh, kinakailangan na magkaroon po tayo ng uh, tamang pangmalas hinggil sa trapiko dahil talaga pong uh, araw-araw na lang ng ginawa ng Diyos, eh talaga pong uh, matindi ang traffic na dito sa ating bansa. At uh, pero babatiin muna natin yung mga bagong nag-likes ngayon dito sa Facebook. At uh, maraming salamat dyan kay Clarice! Happy morning, Clarice! Siyempre, uh, eto masipag tong batang ito. At kay Carlo Bar- Baltasar, happy morning! Siya, Villanueva Ong, see you mamaya, kasama na yung baby. At uh, si Colonel Alcon Reyes, happy morning po, Colonel! At syempre kay Frank Malig Manalo Junior, maraming salamat sa likes. At ang aking friend sa ibang bansa, sa Saudi Arabia, Miss Rose ko, happy morning. Maraming salamat. Eto si Miss Rose ko, talagang love na love ako niyan. At Mondigo Gina Busilak, happy morning din po. At kay D S Pineda, maraming salamat. At marami rin po salamat kahapon sa mga bisita natin ng mga future architect, no? Sina Angge, sila Apple, nagdala ng cake. Talaga pong uh, na-appreciate ko po ito, okay? So, eto na. Ay, si Ate Elena Gisado. Ayan, nakikinig ngayon. Happy morning muna. <laughs> Talagang bitinin po muna natin. Ayan, so happy morning po. Eto na, ito na ang ating health talk, yung mga ma, na ano po ng trapiko papuntang undas. At maaaring magamit din naman natin itong tips na ito kapag naman hindi oras na onda, undas, na kapag uh, na, nasangkot po tayo or na-traffic po tayo sa, sa, sa trapiko, ano? At uh, meron po tayong dapat gawin para po hindi maapekto ng ating kalusugan. At uh, siyempre pa, maraming malalaking lungsod ay pinahihirapan ng isang salot ng trapiko. Tawag natin sa traffic eh, salot na, M J. Hindi na kasi ordinaryo eh, no? Salot <laughs> ng tawag natin dito. Kaya babalayan.
Kaya po, may, may tips tayo. Ito po ay hango doon sa Watchtower, no? Nakakatuwa kasi ang ganda-ganda talaga ng mga uh, source ng uh, Watchtower dahil po uh, talagang uh, pinag-aaralan nila ng mabuti. Kaya maraming salamat, napapadali ang ating programa at doon po tayo kukuha. Kaya maganda po ito, sabi rito, ay hindi ito nakakahawang sakit ang salot, pero hindi rin ito mapaminsalang kulupon ng matatakaw na insekto. So, <laughs> hindi naman po yan. Gayunpaman po, eh, binabantaan po tayo ng kalusugan dahil at kaligayahan dito. Dahil yung uh, maraming milyong-milyong tao, nasira din pala ang kalusugan ng mga ito at nasira din ang kanilang kaligayahan. <laughs> Halimbawa, galing ka sa party, galing ka sa get together, ika nga, ang saya-saya-saya-saya nyo doon. Dahil pag uwi nyo po sa, sa bahay, ayan, nasa kakalsadahan na traffic, uminit ang ulo, nawala ang kaligayahan. Kaya talagang tama yon, naging salot patuloy ano, yung traffic. At uh, bagaman na hindi man nakakamatay, pero syempre palat naman po ng bagay na maumpisa na paunti-unti, ay doon din po ang uwi nun <laughs> sa kamatayan din. Ano ho, dahil nasisira ang ating uh, mood at yung kalusugan. So, ang tanong, ano nga ba ho ito? Kaya ang salot sa pagsisikip ng trapiko po, ayon sa isang mga mananaliksik, eh nakakapinsala po talaga yan sa ating kalusugan. At madalas po ito na naiipit po tayo, di ho ba, sa trapiko. Kaya ipinahiwatig lang po nito na uh, talaga lumalaki yung panganib po nito na magkaroon po tayo ng atake sa ating puso. Kaya delikado sa mga high blood po natin, mga kababayan. Dahil po sa loob pala ng di kukulangin na isang oras, matapos po sila na maipit sa traffic pala, ay sabi ng uh, report ng The New Zealand Herald na yung usok pala, ay naku po, ay binubuga yan ng mga sasakyan at yung ingay at yung kaigtingan na yan po ay dulot lahat ng trapiko. Kaya po, malamang po, pangunahin na dyan yung uh, sanhi ng biglang paglaki ng uh, panganib. Ano ho, tama naman dahil po talagang uh, uh, yung usok na lang, alam na yan ng mga doctors natin, alam po yan ng mga scientifico natin na talaga pong uh, hindi po maganda yan sa ating kalusugan. At uh, ang hangin ay maaaring lason po pala ito dahil po karamihan sa mga sasakyang di motor. Kaya nung araw, di ba, pinagbawal yung, yung ano yun, yung pedicab doon sa Divisoria, yung uh, di motor, yung maingay, yan. Kuliglig, ganyan, pinagbawal dahil po nagbubuga pala ito po ng nitrogen ox, uh, oxide or oxide, oxide, tama, oxide. Dahil yung elemento po pala nito, eh, magdudulot ng cancer. Kaya maraming sasakyan po, lalo na po yung mga uh, makinang diesel ay <laughs> diesel kami, pero ano naman na, uh, high-end naman yung aming sasakyan. <laughs> Naku, delikado pala ang diesel, ano, dahil uh, nitrogen oxide nito ang, ay oxide nito ang ibinubuga dahil masama pala ito sa ating kalusugan. At napakarami pang pagkaliliit na partikular nito, partikula po nito na makapagsira sa ating kalusugan. At hindi lang po yon dahil naka, napakapanganib pala ang mga ito dahil uh, tinatayang umaabot na pala yung bilang ng ilang milyong katao ang namatay taon-taon dahil lamang sa pollution po sa hangin. Naku po, hindi natin ito namamalayan, ano, uh, E G, M J, at uh, si, kaya nga si E G lagi dito sa loob ng, ano, <laughs> ng lungga, ayaw ng, naku, ang inyong likod, may allergy talaga tayo dyan. Kaya pag nakasinghot na ako ng hangin, ay nasira na ang ating mood dyan. At, uh, naku, baka makandidate ako nito, ha. <laughs> Pero po, eto ha, dahil sa uh, yung mga sasakyang di motor, uh, doon ang gagaling po yung tinatawag na nitrogen oxide. At sinasabi dyan ng uh, mga report, no, na meron na pong sampung porsyento na nagkaroon ng infection. At uh, doon sa kanilang palahingahan, <clears throat> halimbawa yung kumakati yung lalamunan po natin. Ayan, so, uh, lalo yung mga kabataan, naku, sa bansang uh, Europa, matindi pala po doon talaga. Dahil uh, maruming, marumi ang hangin doon. Bukod dito sa atin, narurumihan na nga po tayo. Ano ho? Mas matindi sa bansang Europa dahil uh, uh, merong pong uh, punong, uh, pinong-pino yung uh, partikular doon ng maruming hangin. So, uh, matindi. Mas matindi sa Pilipinas. Mas, mat-, mas mataas po yung porsyento na yung mga lungsod doon na masikip yung uh, trapiko nila, no? Uh, para siguro hindi na madaanan o wala, uh, madaanan ng butas ng karayom. <laughs> Parang butas ng karayom, ayan. <laughs> Balubuluktot na naman. <laughs> So, yun po yun, no? Kaya talaga pong uh, mas malala pa rito yung uh, nagbubuga yung mga sasakyan ng pakaraming carbon dioxide. So, yan po. Ito yung mga pangunahing gas na yan ay sinasabi po na isang dahilan ng pag-init din pala yan ng ating globo. Naku, alam ba namin, natin po yun? Ito po eh, nagdudulot rin po ng iba pa mga panganib sa planetang lupa yan. Yung, yung uh, mga dioxide na yan, dioxide na yan, ano ho? At uh, nasisira pa nila yung globo natin. Kaya ang alam ko yung, yung ating uh, ozone layer, no? Dati po, ila-, ilang taong uh, nakalipas, ay kasing laki ng bansang Australia, yung butas ng ozone layer, di, lalo na ngayon, twenty fourteen. Kailan ko ba nalaman yun? Five years ago pa.
Naku, di lalo na po ngayon, ano ho. So, malaki ang bahagi ng maruming hangin doon sa ating ozone layer. Kaya na, medyo iwas-iwasan pala natin yung ganong klase mga demotor na mga sasakyan. Kaya pala, pinagbawal. So, may dahilan, no, yung ating Department of Health. At uh, talaga pong uh, <clears throat> hindi po basta-basta pala yan sa, na nakakatulong, kundi nakakasira. Tapos tayo, mahilig tayong uh, kumontra. <laughs> Laban na laban. Tapos pag nagkasakit, kukontra na naman din tayo. Di ba, M J? Talagang ang Pilipino, Pinoy, yan tayo, mahilig tayong mga tuwiran. Okay, kasi nga naman, yung batas natin dito, hanggat may katwiran ipaglaban. Pero minsan, mali naman pala ang pinaglalaban natin, may dahilan din yung ating mga nasa gobyerno, sa ating mga kapamahalaan, kung bakit pinagbabawal, ano ho. Pero minsan talaga dapat sumunod din tayo eh. Kahit na ba uh, magsasakripisyo, kailangan may sakripisyo kasi alang-alang to sa susunod ng ating mga henerasyon. Okay? So, eto pa ho. Dahil sa trapiko, mas maraming naaksidente rin. Ayon nga dito sa ating uh, source, ano, sa habang tumitindi daw po pala ang traffic, nako, lalo naman po nga napapanganib pala ang ating buhay dahil po mahigit na rin po pala na milyong katao na ang namamatay doon lamang sa pa, uh, pagiging uh, naaksidente sa sasakyan. Bakit? Dahil patuloy pa pala ito na, uh, na lumalaki yung bilang na ito at napakapanganib, lalo na doon sa mga lugar talaga na sa lungsod, ano, marami dyan. So halimbawa na lamang po doon sa European Commission, no, yung kanilang pananaliksik doon, may isang milyong residente na pala or six hundred ninety ang namatay sa kalsada lamang dahil uh, doon sa bansang Grecia rin. Di tulad sa Sweden naman, may one hundred twenty na lamang ang naaksidente. Marami pa rin. Dito kaya sa atin, hindi ko lang na, na, nalaman kung ilan kaya ang naaksidente dahil sa sasakyan. Kaya po, ang isang mga di kaaya-ayang salik na ito ay talagang nakakatawag ng pansin, di ho ba? Dahil uh, taon-taon na lang ay uh, merong uh, uh, nangyayari sa, sa kakalsadahan dahil lamang sa trap- trapiko. Kaya parami ng parami yung report na ito. Dahil yung mga driver pala, pala natin ay uh, nagkakaroon ng, uh, ng galit. Kasi siyempre pag traffic, away dito, away doon, dahil umiinit po ang ulo. Di ba marami na pong uh, nababalita dito sa atin? Dahil lamang sa trapiko, binaril niya yung kanyang uh, nakatraffic, no? Katabi lamang dahil gusto mauna. Dahil uh, alam mo naman tayo mga Pinoy, talagang uh, una-unahan lagi, <laughs> walang disiplina. Sa ibang bansa po kasi, ang nag-uusap, sasakyan, no? Kung ano pong uh, sin- si- sinasabi ng sasakyan, sinisignal ng sasakyan, halimbawa, yung signal light niya nasa left, so meaning magle-left turn siya. Pero ang nasa likod, walang pakialam. Dahil ang sinusunod niya, damdamin niya, nagmamadali siya, wala siyang pakialam. Di ba kung sino po yung nasa huli, siya magi-give way, siya yung susunod doon sa kung anong sinisignal ng unang nauna sa kanya sasakyan. So baliktad po tayo rito eh.
Ang tao sa tao sa tao po ang nag-uusap, hindi yung sasakyan sa sasakyan. Kaya ang nangyayari, dumadami po yung aksidente, nagpapatayan, nagkakainitan ng ulo dahil sa sa trapiko lamang. Ano ho, so nakakalungkot naman. Pero po ay, ah, may solution tayo para po maiwasan natin, no, yung, ah, ganitong klaseng, ah, kahindik-hindik <laughs> na sitwasyon ng trapiko. So, para maging happy naman ang buhay natin kahit na uh, traffic po tayo, no? Na-traffic po tayo. Ayan. So, at, ah, hindi lamang po yan sa survey po ng National Highway Traffic Safety Administration sa ibang bansa o doon na lang sa bandang, ah, bansang Estados Unidos. Dahil dito sa, sa atin sa Pilipinas, ay medyo alam na natin <laughs> ang sitwasyon rito. Ano ho, para lamang, ah, makita rin natin na, oops, kapareho rin pala ng sitwasyon sa ibang bansa. <laughs> Ano ho, lalo na doon sa bansang Estados Unidos. Dahil nga po, iniisip ng ibang mga driver pala doon, yung pagiging agresibo po pala ay yung, ah, sa kalsada, diyan lalo, lalong nagkaroon ng matinding trapiko. So, isa yan. Ibig sabihin, M J, ay yung, ah, ang pag, pagiging asal natin, yung masamang <laughs> asal natin, pagiging mainit yung ulo, nagpadagdag pa pala po yan ng, ah, pagiging traffic, ano, sa, sa kakalsadahan. Dahil, ah, bukod sa pag-ulan na or yung <clears throat> maraming sasakyan, dinagdag pa dito yung, yung pag-uugali natin, pagiging mainitin natin ng ulo. So, nakakadagdag ng trapiko po yan. Kaya please lamang po talaga, medyo iwasan natin pagka mainitin ang ulo. Minsan naranasan din naman yan ng inyong lingkod, lalo na po kapag po yung nasa unahan natin, eh, walang disiplina. Lalo na po yung mga jeep. Ang iba ha, hindi naman po lahat. Jeep, bus, kung saan lamang papara, di ho ba? So, kung kailan nila gustong magsakay, nasa kalagitnaan, tapos ikaw nagmamadali. Naku, ang hirap talagang magtimpi ng ano, ng, ng galit, ng damdamin. Pero po, sana naman wag na tayong magdagdag pa doon sa mga walang disiplina, no? <laughs> Kung, ah, tayo edukado pala or, ah, ma-, mabuting tao, talagang pigilan natin. Ayan. So, paalala rin po yan sa atin, sa akin bilang driver din. <laughs> Kailangan mahinahon. O, diba? So, sana, sana maging mahinahon po tayo. At hindi lamang po yan, no? Magastos po yung, ah, pagsisikip ng trapiko. Kaya ang ekonomiya natin ay babagsak din dahil lamang sa trapikong ito po. Dahil, ah, pinapakita dyan sa pag-aaral, no, doon sa, ah, bansang California, alam niyo po ba merong, ah, mahigit apat na bilyong litro ng gasolina pala o krudo pala ang nasasayang taon-taon dahil sa pagkaantala ng sanhi ng trapiko. O, diba? So, tama naman. Dahil siyempre, sabi nga, maaksaya sa gas, sa diesel, yung traffic. Kasi Ang, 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 ang walang trapiko po talaga, tuloy-tuloy, kahit gaano kalayo ang pupuntahan mo, ay ma- konting krudo lamang ang nababawas, unlike nung tra- ma- matraffic. Kaya po, tama yon. Um, kapag po ay yung gasolina natin eh naaksaya, ma- may idadagdag yan na salot sa ating ekonomiya. So, may katwiran na malulugi po ang ilan dyan, lalo na yung mga negosyante natin. Kaya pala nagmamahal yung mga bilihin natin, M J. 'Di ba? Kasi kinukuha nila doon sa krudo nilang naaksaya <laughs> dahil sa trapiko. Idadagdag ngayon nila doon sa binebenta nila, tinitinda nilang mga tin- paninda, no? Yung mga sakay-sakay dyan sa jeep, halimbawa, mga gulay-gulay, o mga nasa transportation, eh, dinadagdag pala nila yon. Kaya pala, talagang ano, um, nagmamahal ang mga bilihin kapag traffic din. <laughs> Ay, tandaan natin yan, M J. Pag traffic today, bukas, ay ngayon, traffic, no? Mamaya-maya lang, mahal na ang mga bilihin. Tama?
Hindi, kasi ang inaano po nila dun is yung transpo.
Mm.
Tsaka madali mabulok.
Trans. O, halika dito, lapit ka, <laughs> mamarinig ka.
<laughs> Di ba? Para lang ano, ah, madali daw kasi mabulok.
Oh, tama. Oh, yun. Tama si M J. Madaling mabulok yung transpo, tas yung oras, ano? Tapos plus yung diesel. Kaya nakakabagsak talaga yung ekonomiya. Kaya salot talaga sa ekonomiya ang trapiko din. So, at uh, tama naman, no? Dahil sa, sa trapiko na ito. At karagdagang gastos pala yan sa pangangalaga din ng kalusugan dahil lamang sa pollution. Kaya po, ang kapinsalaang sanhi ng uh, dumaraming aksidente rin sa trapiko ay uh, talagang salot ng ating ekonomiya po yan. Kaya po, ang lahat ay malulugi. <laughs> Tama. At uh, nagpapahina talaga yan sa ating ekonomiya, sa ating bansa, sa anumang sulok. Basta po ay uh, matrapik, ano? Kaya ipinapakita lamang sa isang pag-aaral na nalulugi itong ating mga uh, bansa at uh, merong bilyong-bilyong dolyar taon-taon pala ang uh, nasasayang sa mga panahon, gasolina, at pagka, uh, dahil sa pagkabuhol-buhol ng trapiko. Naku po. Kaya sana talaga may disiplina pala talaga tayo, no, M J? At uh, dito naman sa ating bansa, at tandaan niyo po ba yung report ng Philippine Star noon? Sabi na doon sa, sabi ng Philippine Star na kung nabasa po natin dito, na gaya ng patuloy nga po ng pag-andar ng metro ng taxi natin daw, nalulugi ang bansa ng bilyong-bilyong piso taon-taon dahil sa pagbuhol-buhol ng trapiko. Yun, yung mga taxi natin. Kaya minsan nandaraya ang mga taxi natin. Kaya hindi natin sila masisi kapag nangungontrata pala. No? Pero ops, teka muna, hindi natin kinu- <laughs> kinukonsente yung mga Kumu- nangungontrata dyan. Pero, di ba, binigyan na rin naman sila ng, ano, ng bagong sistema, ng forty pesos, ah, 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 ano kaagad yung plug, plug rate kaagad.
Flat rate.
So, dahil nga yan sa kapag traffic. Kaya po, mali pa rin yung mga taxi drivers natin dyan na nangungontrata, ha? Kasi may forty pesos na kayo plug rate na, na agad eh, pag once na may sumakay po na pasahero. Dahil nga doon sa trapiko. So, nabigyan na to ng solusyon. Kaya po, um, ah, hindi pa rin kalugihan yan. Kaya lang talagang pinagkakakatwiranan pa ng iba dyan na, ops, wala daw silang kikitain, lugi daw sila dahil matraffic. Hindi naman po yata ganon. Mali naman po yata ang ganon. Kaya po dapat i-metro pa rin natin kaya traffic po. Kasi once na hindi nyo po i-metro yan, yung, yung mga pasahero nyo naman po ang malulugi. Sila naman yung, ano, yung ang nakakaawa, ano, dahil uh, pag, kapag mahal, eh, naku po, baka